Kahapon ko pa ito napamili, mga mare, sa grocery store ng palengke ko nabili itong Kopiko Blanca pati na rin Kopiko Brown, mga mare, tigli 5 piraso lang ng twin pack. Itong mga sumunod, mga mare, sa Ultra Mega ko na napamili, 5 pieces na pancit canton yellow, 5 pieces din na Nissin Ramen spicy beef, mga mare. Knorr sinigang sa sampalok, mga mare, original, yung maliit lang, 6 pieces. Pakonti-konti lang muna, mga mare, ang pamimili dahil nga tagtumal. Sa Datu Puti Suka naman, mga mare, 200 ml, 10 pieces, mga mare, nakasave siya ng 7%. Karagdagang kita ulit, mga mare. Mas mahal nga lang kay Ultra Mega ang Yakult nila, mga mare, kasi ang 5 pieces 50 pesos sa kanila, pero sa suki ko ng grocery store, mga mare, 45 pesos lang ang 5 pieces. Cream Silk Green, mga mare, na twin pack, mga mare, buy 11 get 1 free. Nung huling pamimili ko kay Ultra Mega, mga mare, nakabili na rin ako nito. Surf powder na kulay pink, mga mare, 5 tay ang aking binili kasi naka 6 plus 1 pa rin siya. Ariel twin pack with Downy pink, naka 6 plus 1 pa rin siya. Bumili na rin ako ng kalahating tay ng Dove shampoo na pink, mga mare, hindi ito fast moving sa akin. Nagmamadali na nga ako sa pagdi-display ng mga ito, mga mare, dahil nga nakakadagdag sa kalat dito sa aking tindahan. Bukod doon, mga mare, marami pa akong tatapusin sa aking loob ng bahay. Ilalagay ko muna sa cabinet ang mga pinamili ko ng surf powder at saka Ariel, mga mare, dahil nga marami pa akong display sa aking tindahan. Sinunod ko naman i-display itong mga Nissin Ramen spicy beef, mga mare, dahil nga dalawa na lang ang naka-display sa aking tindahan. Huwag natin kakalimutan, mga mare, na sa pagdi-display ng ating mga paninda, lagi natin susundin ang first in first out, na kailangan ay lagi nasa huli yung mga bago natin pinamili para maunang mapaubos natin yung mga lumang stock natin. Lalo na may mga expiration date ang mga yan. Kaya kailangan bago expiration date ay maibenta na natin ang mga to para maiwasan natin ang pagkalugi ng ating munting negosyo. Pag alam din natin na tagtumal ang ating negosyo, huwag tayong mamimili ng marami. Na kahit na sa mga fast-moving items ay huwag natin dadamihan ang pamimili. Dahil minsan nangyayari sa mga fast-moving items ay nagiging slow-moving items din. Dahil kadalasan din kapag dinamihan mo ang pamimili sa mga fast-moving items ay nagiging slow-moving na siya. Sino relate, mga mare? Taon-taon ko na kasi ito na-experience kaya pinapaalala ko na rin sa inyo, mga mare. Lalo na sa mga kumare ko na baguhan sa mga ganitong negosyo. Basta ang importante, mga mare, huwag natin hayaan na maubusan tayo ng mga fast-moving items. Bilang negosyante, lahat tayo nakakaranas ng pagkalugi kung minsan. Dahil nga sa mga paninda natin ay inaabot ng mga expiration date. Pero hanggat kaya natin iwasan bilang negosyante ay iwasan na natin. Kaya dapat fast-moving man o hindi ay iwasan na natin na mag-stock ng napakadami. Lalo na hindi biro ang pagpapaunlad ng ating maliit na negosyo. Lagi natin tatandaan, mga mare, na laging nasa huli ang pagsisisi.